Go, Gagay! Go, Gagay!
Joseph!
Bye!
Special ang araw na ito dahil andito lahat sa bahay ang mga apo ng mama at papa namin. Masaya ang parents namin dahil minsan lang itong mangyari na kumpleto lahat. Ayon, nagpahanda na naman ang mayor. Nagpabili ng uulamin. Of course, hindi talaga mawala ang seafood. Ito yung mga bata, oh, naglalaro. Ang saya tingnan. Itong si Syville, siya yung nag-iisang babaeng apo. Anak siya ng kuya ko. Doon siya nakatira sa mama niya, kaya minsan lang siya makapunta dito sa amin. Kaya happy kami pag andito siya. And si Joseph naman, doon siya nakatira sa papa niya. Kaya talaga minsan lang mangyari na kumpleto lahat. May mga situation kasi na hindi natin dapat i-force.
Kung ano lang yung meron, yun yung i-treasure natin and gawing good memories as a family. O, di ba? Ganun.
Feelingon sad kini si Topher, oy. Maikli lang ang buhay natin dito sa mundo, kaya gumawa na tayo ng ikabubuti at maging masaya araw-araw kasama ang pamilya dahil hindi natin alam ang mangyayari sa bukas.
Ganun.
Anyway, ito at nakahanda ng lahat ng pagkain. Tapos na din mag-pray, so kakain na kami.
Ali,
kain tayo. Ang saya pag palaging ganito, kasama mo lahat ng pamilya mo sa inuman at kainan. Okay lang kahit simple ang buhay, ang importante, masaya at kompleto kayo, 'di ba?
Magdasal lang tayo araw-araw.
So ito na silang lahat. Ang saya.
Pero igtaod-taod, magsumbagay ni sila.
Anyway, until next video, thanks for watching. Bye!